Saan, sir?
<laughs> Nagbablog po kasi ako. So, tatanong ko lang sa inyo, sir, kung ang update sa Marlboro, kung tumaas na ba?
Sir, wala pa naman ngayon.
Wala pa.
All price pa rin, sir.
Oo. Okay. So, dating price pa rin.
Oo, dating price pa rin, sir.
Oo, kasi meron akong narinig na tumaas na siya noong December 31, 2024. Hindi totoo pala yon.
Hindi, sir.
Fake news.
Hindi totoo. Fake news pala yon, mga idol, no? So, ngayon ay dumating nga.
No price increase kami, sir.
Ha?
No price increase.
No pricing. So, wala pang advice kung tataas.
Wala pa rin pong advice.
So, ayun, sa ating mga kasari dyan, sa mga nagtatanong, no? <laughs> Sa inyo at sa dito rin sa amin, no?
Uy, pa-soft drinks yan, ha.
Ay, <laughs> wala pa talaga.
Kami. Wala pa rin.
Wala pa pang pagtaas. So, galing sa ating ahente dito sa ating area ay wala pang pagtaas sa ating Marlboro.
Ano order mo, ma'am? Wala.
So, yun lang, yan ang pinakamabenta dito. Kanina na vlog ko na yun nga, kung tumaas o hindi.
Apat lang, sir, na
<laughs> Pero ngayon ay confirm na hindi tumaas yung ating Marlboro.
Rim. O kaha. Wala pa din po. Fake news yung nagtataas.
Yun. Fake news pala yun. Wait lang, may madilim ah. Madilim ang aking ayun ako. Against the lights, mga idol. Magandang hapon sa inyong lahat. At si Commander, ilang kukunin mo may rim? Walang pera?
Isang box?
Isang box na. <laughs> Kunti nga lang yung ano eh, yung GTI oh. Ilang rim lang.
Ay, pa YouTube si sir. May YouTube ka.
So
Wait mo, ice box ko dyan.
ayan sa ating ahente, shout out po sa inyong dalawa, sir.
Ay, sinabi na sir, nagsubo muna ako.
And ayan ang ating
Agad-agad kasi.
Okay na ba yan, sir? Ang dami ko pang ano.
tawag dito.
Oh, sige ma'am, apat no?
Ilan kukunin mo, may?
Apat lang. Ang dami ko pang
Apat na rin. Pula.
Sige ma'am.
Nadala ko ng isang rim doon kasi wala na doon sa akin.
So, talaga ito ma'am, tataas talaga sila, no?
Against the lights naman. Dito tayo.
Oo, sabi sa akin ng
<laughs> Maliwanag na mga idol kasi kanina paglabas ko dito sa ating pinto ay madilim, no? So dito tayo pala maliwanag. Ayan.
Nagtatago lang. Nagtatago sila ng
At yun nga, confirm. Yan.
malapit naman na talaga yan.
Sa ating ahente ay walang pagtaas ang Marlboro.
Oh, ma'am, ikaw, ilan taon ka na, di ba?
Ayan.
So, alam mo yung strategy, ma'am, di ba?
Kaso ayoko lang mag-stock ng mag-stock.
Oo, ma'am, wag.
So sa kanila nang galing.
Ano, ma'am?
Ayoko na short.
<laughs> Kalokohan lang pala yung narinig natin na tumaas. Paninira lang pala yun.
Ano yan?
So kung makapanood siya, <laughs> yung nagsabi sa atin ay
Ma'am, ganito, ma'am. Wala po, wala pong price increase ngayon.
walang price increase yun.
Ngayon, oh.
Ngayon, wala.
Narinig nyo na mga idol ha. Baka mamaya ay pagalitan nyo ako sa mga vlog ko dyan.
Ito pa, sir.
Pangatlong vlog ko na ito na update sa ating Marlboro. Ito. Sige nga sir ka.
Ito, sir. Ito po yung resibo.
Ayan. Lang, hindi ko makita.
Against the light tayo, sir.
Oo nga, dapat dito. Dito, dito. Yan, pasensya na kayo mga idol ha. Ito ay Marlboro, no? Ito. Yan.
So, walang pagtaas ang aking buhok. Pasensya na kayo.
Thank you, sir.
Thank you po.
Thank you po.
Maraming salamat. Ayan, sa ating mga masisipag na ahente, shout out sa inyo. At ngayon ay dumating sila. Akala ko nga Tuesday pa to. Pero ngayon sila dumating, no? And medyo maaga sila. Ang kinuha lang natin ay apat lang muna. Dito na Marlboro. Ayan. So, yun lang ang ating update, no? Dito sa ating sari-sari store business. At yung iba dyan, kinabahan na kung talaga na mga tumaas na ba ang Marlboro. <laughs> So, walang update mga <laughs> idol. Paulit-ulit na tayo. Walang update. Galing po yan sa ating masisipag na ahente ng Marlboro. Ayan, yung GTI natin. Ay, GTI. MTC <laughs> pala. <laughs> Baka pagalitan tayo. So, <laughs> walang pagtaas, no? Ito ay, ayan. Walang pagtaas. <laughs>
Hindi po. Asan na yun si Bibi, be?
Ayan. Walang pagtaas. Ayan. So, grabe. Ay, maraming na kinabahan dito. <laughs> Pero apat lang kinuha nating rim, no? Kasi nga, every week ba yan? Ay, meron pa pala. Marlboro pa pala na lights.
Marami pa dyan.
Madami pa.
Tsaka fortune dami pa.
Saka Fortune, no? Yun lang ang mabenta, Marlboro Red. So, me, halika nga, me. Yun lang at maraming maraming salamat mga idol. Bye!